Hello and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahagi ko lang itong noong 2013 or 2014 ay napasama po tayo sa isang team na pumunta sa isang shooting range. Eh ngayon eh titingin lang tayo. Kaso ay pinagbigyan tayo na makatry man lang. So ito siya, tingnan natin.
Na. Yung picture mo muna.
Okay.
Okay, ready na.
Okay. Tsaka sim.
So ayan po yung instructor nila, no? Sabi niya, shooter insert magazine.
Draw pistol. Draw pistol. Insert magazine. Load. Okay. Aim targets. Aim targets. Fire when ready, shooter. If you're finished, remove magazine.
So sa nakita natin, unang putok pa lang natin yun, alhamdulillah, inshallah. At tatlo yung tinamaan natin, isa yung hindi natin tinamaan, yun yung maliit na portion na parang plato. Ay nako.
Show clear.
So okay, hanggang doon na lamang, no, kasi wala tayong dalang cellphone at naki-video lang tayo sa may mga dalang cellphone. At maraming salamat sa inyong panonood. Assalamualaikum.
Gun is